Dali naman.
Hello guys. Tingnan nyo naman yung sapatos ko. Yung tipong nasa Christmas party ka, nas, nag-event kayo, then bigla pong natuklap yung shoes ko. Yan. Kasi last party pa po namin to, pero hindi ko pa po ito nasusuot. So, yun po. Nakakahiya po guys. Nahiya ako sobra. <laughs> Siguro po sa kakatago nasira siya. Nasira siya, grabe. Nakakahiya yung shoes ko. Grabe.
Ay, doon!
Nangyari.
Huwag kang ano, may, kasi di ba may
Nahiya. Buti na lang po, may friend akong ano, pinahiram ako ng shoes. Reserve ako. May reserve siya yun. Pinahiram ako yan. Yun. So, kaya yun. Nagkaroon po ako ng shoes. Yun. Ito po ang sandal.
Doon may salamin. Ate. Ate, oh. Ay, turog ka na.